Justine Brownlee napag-alamang gumamit ng Depoxy o ipinagbabawal na gamot during the games at yan ay pinoprotesta ng mga China. Parang isang big cruise ship ang pwedeng mawala sa Pilipinas. Bagamat nakuha na nila ang gold, pero nirereklamo ng China at iyan ay alam ng mga staff kasama ni Al Francis Chua at Kai Sotto. Last, last dance na niya para makapunta sa N B A at magbabalik sa B-League. At nagwo-workout na nga ang ating kababayan na si Kai Sotto para sa paghahanda. Ang gintong medalya ng Gilas pwede matanso ayon sa balita, at Kai Sotto talagang patuloy ang pag-eehersisyo para mapunta sa N B A. Ayan guys ang balita ng Gilas at ang ating kababayan na si Kai Sotto. Baka.